Pagpalang araw po sa atin. Tayo po ay magbibisita ng ating honeybee. Pero bago tayo pumunta ron, tingnan muna natin tong ating bukid. Yan. Medyo hinog na yung mga palay. Maganda na yung uhay niya, kaya lang madagim pa rin. Ayan oh. Malakas pa rin yung dagim dahil sa bagyo. Gagawa tayo ng bahay ng honeybee. Ayan itong mga ritasong kahoy na to. Pwedeng gamitin tong bahay. Ayan, sinimulan ko ng lagarin. Makabuo man lang tayo sa mga ritaso no, kahit na mga limang bahay ng honeybee natin. Maganda to. Galing dito sa mga ritasong kahoy. So, yan nga po yung ating nakabuo tayo ng isang kahon na paglalagyan natin ng honeybee. Reserve natin yan para sa susunod nating project. Yun yung mga magandang bulaklak oh. Mga pagkain ng mga stingless bee natin yan. Yan ang mga bulaklak. Pinagkukunan ng mga honeybee yan. Yung mga bulaklak yun, daming bunga ng papaya oh. Yung mga dragon fruit po. Yan yung patola. Yan. Dito na yung bulaklak niya oh. Ayan oh. Yan kumakain yung mga stingless bee natin. Yung mga bulaklak na yan. Nabaybay sa kuryente yung ano, sa wire ng kuryente yung ano, patola. Madagim pa rin, ayan oh. Madagim pa rin dito sa ating kagubatan. So, tingnan natin yung ating stingless bee na bagong lipat dito sa kahon na to. Titingnan natin kung ano ang status niya sa loob habang maaga pa at medyo hindi pa sila masyadong matapang. Dito tayo pupwesto sa bandang likuran para hindi sila mabulabog.
Yan siya oh. Dahan-dahan nating iangat. Titingnan natin yung loob. Dahan-dahanin lang natin. Yan. Gumawa siya ng bola sa loob. Ayan oh. Wala sila. Ayun. Gumawa sila ng sarili ng bola. Ayan oh. Bagong lipat lang ito nung isang araw, nung nakaraang linggo eh. Ayan oh. Ayun, nandun siya, ayun. May mga naglalakad-lakad. Ayan oh. Madaming langgam. Kailangan walisan natin to. Palibasa maaga pa at saka medyo nag-aambon-ambon. Nandyan sila sa loob. Ayan, sinarado ko na. Palibasa nga po ito ay bago pa. Para tong baby na kailangan alagaan natin mabuti para mabuhay siya. Mamaya pupunasan natin ito ng pinagtsingsulan para hindi sila makaakyat dyan. Palibasa maganda yung takip niya, hindi siya nabasa. Oh, ang lakas ng ulan kagabi. Oh, ayan. Buti na lang at walang hangin, hindi nangalaglag yung mga sanga ng niyog dito, yung mga dahon. Ayan oh. Natin yung kanyang kalagayan dun sa loob, silipin natin. Buksan natin. Dahan-dahan lang ang pagbubukas para hindi sila mabulabog. Ang dami nila, yun oh, nagagalawan sila sa loob. Yun oh. Ay, ang ganda. Ayan oh. Ganda nila.
Takpan na natin. Ilalagyan ko ng bato para kung halimbawang humangin man, hindi siya basta matatangay. Hindi tayo makalabas. Ayan oh. Tikatik ang ulan eh. Sa aming mga magbubukid, ang tawag dyan, tikatik. Ulang mayaman kasi hindi yan titigil, mahina pero dire-diretso. Yan yung tikatik na ulan, hindi mo malaman kung kailan titigil. Mabuti pa yung malakas ang ulan eh. Pag bumuhos yun, tigil agad. Pero gantong tikatik, medyo matagal ang ulan yan. Ayan oh. Hindi natin mapuntahan yung ating honeybee. Pinturahan natin para hindi siya akyatin ng langgam. Ayan. Ayos, napinturahan na natin. At ito, pinturahan na rin natin. Inabot na tayo ng ulan. Para siguradong yan. Yan ang mga bulaklak. Pinagkukunan ng mga honeybee yan.